Aroy! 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 Ganyan pala mga anak yan. Aroy! Tignan mo kung gaano ka.
Oh, bago pa lang?
Oo. Ayan oh. Ay!
Suli ito oh. Suli.
<laughs> Suli.
No, no. Uy.
Ayos lang yung kaya sa kanila pa siya anak niya.
Hindi, huwag yung ano, mangagat yan.
Inaano ko ba?
Maglapit ba?
Ay, ganyan pala. Parang kuwan lang rin ang babae oh. Galaki ang pipi, no?
Hindi eh, nawawala ka ng puki.
Puro bot-bot.
Kinain niya yung ano, plastic.
May kabal! Kunin mo, swerte
Ay, may
Kaba.
yan.
kabal! Ala, swerte ba kaya?
Huh?
<laughs>
Excited sila. Kala ko ano to.
Uy, ganyan pala yung mga anak.
May kabal siya oh. May kabal.
Tinatanggal niya din eh.
Oo, natanggal niya.
Iri pa.
Laki ng isa dyan ha, tandaan nyo.
Oh, kawawa naman oh.
Lalaki ang gusto ko, ayokong babae. Bastos ang babae. Dalo ko magmana kay Snipe.
Malibog ang babae. May kabal oh.
Oh, gawangal na siya oh.
Wala, may kabal oh.
Gawangal. Gusto na maglabas. May kabal nga. Hindi yan makahingalong.
Eh, baka
Hindi, ano niya yan.
yung isa ba kanina may ganyan din?
May kabal kare ang sara.
Ha?
Hindi may kabal.
Ayun na, punit na.
Meron din kanina.
Ah, lahat ba?
O lahat yan, may balot, ginaano niya, dilaan.
Oo.
Ah. Dala pa lang kita nga mata.
Sa! Why?
Ano yan?
Sila kabal ako, hindi ka ginawa ko. Ang aso na lang nagkusa naglabas ng ulo niya, no?
Ginadilapan na.
Pumasok pa sa ulo niya kanina.
Ayun na, oh, wala na.
Ay, tanggal na. Ah.
Dalok si Snipe. Dyan.
No, bakit kinakain ni Snipe?
Kinakain talaga nila.
Talaga.
Kinakain niya yan.
Oo nga. Sabi, oh, video-video pa.
Sabok na, hindi niya pa ginatanggal sa ulo.
Maubos man yan.
Tapos, after ng isa-isa na.
Na?
Na
Okay, agi hirira ka de. Sabi ko nga kung isa lang aragagwa.
Sabi, gataas.
Ha?
Gataas ang
Ha?
Tignan mo si Snipe, mahal, oh. May baby siya.
Ang baby, oh. Ay, bakit parang nag-iyak ka?
Baby, oh.
Ah, hindi. Ano yan sa mukha niya?
Nag-iyak.
Wala. Aroy, Diyos ko. <laughs> Ako maiyak.
Guys, gusto ko na makita si Snipe.
Sige, upload natin sa YouTube.
Ah!
Ay, bakit kanina?
Mm.
Ay, anis.
Ay, nanganganak siya. Sige.
Ah.
Ayan.
<laughs> Dito na ang midwife. <laughs> Huli na. Dalawa na ang nakalabas.
Ano, ilan?
Dalawa pa lang.
Dalawa pa lang.
Dalawa.
Hindi kayo ere.
Kay Iridi. Pero hindi ga...
Yari, oh, dayag. Ay, aroy. Aw, abi ko, may gagwar man siki.
Snipe!
Are you okay?
Ay, ginakagat na galang pa, no?
Inaka na, inaka na.
Ang pusot.